Ayun guys. Mag-hi ka naman sa ano natin. Ito yung pinsan kong pugi na taga Taytay, taga Taytay ka, no?
Wow.
Uy, hi.
Good morning.
Ano pala, baka mayroon kang i, kuwan, i-promote ba ng katang inyong tindahan ba? Mag-hi ka muna kay Makitaan, ra baka dis kakao.
Hello, good morning. Good morning everyone.
Pakilala ka muna, shoutout kay ano, uh, Andrew.
Shout out pala kay Leonard dyan. Kung nanonood ka, dyan ka lang.
<laughs> Ayun guys, shoutout daw kay ano, kay Leonard, yung sa isang ano namin. Stay ano ka lang dyan, stay humble, stay put.
有人。
Ay, nag-aakot kasi kami ng yari guys.